Tama nutrisyon. Matuntan sa pagkain, ating kainin. Gulay at prutas, ating piliin.
Ito'y
Ito'y paraan upang hindi maging sakitin, na maging aktibo sa lahat na gawain.
upang na maging sa Wala.
8 basong tubig ang ating inumin.
Sa
Sapat na tulog ating panain.
panatili. Ehersisyo.
Ito nakakapawi ating gawin.
Tunay.
Tunay
Manay.
nakakamayaman ating
Ating makakamit.
kakabig.
Kaya kumain ng husto.
Kaya kumain na wasto na maging aktibo.
Sa.
Sabay-sabay tayo, itulong natin ito.